Magandang buhay mga ka-FilWatch! Ako si Binibining Daniel A. Cañete, ang inyong mga kasama sa mahiwagang mundo ng pagkwento. At ang kwentong ating tatalakayin ngayon ay isang maikling kwento ng tauhan, isang uri ng kwentong ang higit na binibigyan halaga o diin ay kilos o galaw, ang pagsasalita, pangungusap at kaisipan ng isang tao. At ngayon, tunghayan natin ang kwento mula sa France na ang pamagat ay Ang Kwintas, mula sa panulat ni Guy de Maupassant. Si Mathilde ay isang maganda at mapanghalinang babae, ngunit siya ay sinilang na mahirap. Pumayag siyang pakasal sa isang abang tagasulat sapagkat walang paraan upang siya'y makilala. Sa kanyang paniniwala, ang katulad niyang maganda ay hindi nababagay sa kahirapang kanyang kinahaharap, kung kaya siya ay labis na nagdurusa. Isang gabi, masayang dumating ang kanyang asawang si Ginoong Loisel na may dalang sobre na naglalaman ng paanyaya sa isang kasiyahan mula sa ministro ng instruksyonal na pampubliko. Ngunit sa halip na matuwa si Mathilde, padabog niyang inihagis ang sobre sa mesa at bumulong na ano ang gagawin niya rito. Ipinaliwanag ni Ginoong Loisel na piling-pili lamang ang nabigyan ng paanyaya at nais lamang niyang malibang ang asawa. Natigilan siya nang mapansin niyang umiiyak ang asawa. Tinanong niya ito kung bakit. Sinabi ni Mathilde na ipamigay na lamang niya ang paanyaya sa iba. Hindi siya makakadalo dahil wala naman siyang maisusuot na bestida. Tinanong ni Ginoong Loisel kung magkano ang halaga ng bestida. Dali-daling gumawa ng pagtataya si Mathilde at sinabi niyang nasa apat na raang prangko ito. Namutla ang lalaki sa kanyang narinig. Magagamit pa sana niya ang halagang ito sa pagbili ng baril pang-ibon, ngunit sa huli, binigay pa rin niya ang pera sa asawa para makabili na ito. Malapit na ang araw ng kasiyahan, ngunit tila malungkot pa rin si Mathilde. Mabuti pa'y hindi na lang daw siya dadalo dahil nagmumukha siyang kawawa sapagkat wala man lamang siyang hiyas na maisusuot. Biglang naisip ni Ginoong Loisel ang kaibigan ni Mathilde na si Madame Forestier para sa kanya na lamang muna siya humiram ng alahas. Napasigaw si Mathilde sa tuwa kaya kinaumagahan, nagtungo siya sa kanyang kaibigan at siya naman ay pinahiram nito ng isang kwintas. Sumapit na ang inaasam na araw ng kasiyahan, nagtagumpay si Mathilde sapagkat nahigitan niya ang lahat ng mga babae sa ganda, rangya at sa pagiging kahali-halina.
Mag-iikaapat na ng madaling araw nang sila'y mag-asawa ay umuwi. Sa kanilang paghahanap ng masasakyan, ibinalabal ni Ginoong Loisel ang isang abang pangginaw sa asawa. Dinamdam ni Mathilde ang pagkakaroon nito kaya agad siyang tumalilis upang hindi siya mapansin ng ibang kababaihang may magagarang balabal. Nahirapan silang maghanap ng masasakyan dahil madaling araw na't kapwa na sila nanginginig sa lamig. Sa wakas, nakahanap na sila ng isang matandang dokar na ikinahihiya pa ni Matildeng sakyan. Nakarating na sila sa kanilang tahanan. Tapos na ang maliligayang sandali kay Mathilde. Sa lalaki naman, wala siyang iniisip kundi kailangan niyang makasapit sa kagawaran sa ganap na ikasampo ng umaga. Nang humarap si Mathilde sa salamin upang muling makita ang kanyang kagandahan, siya ay napasigaw sapagkat ang kwintas na kanyang hiniram ay wala na sa kanyang leeg. Sinabi niya sa kanyang asawa na nawawala ang kwintas. Hinanap nila ang kwintas, ngunit ito ay hindi na nila makita. Bumalik din ang lalaki sa mga lugar na kanilang pinuntahan. Sa kanyang pagbalik, hindi pa rin niya ito nakita. Nanlumo si Mathilde sa ibinalita ng asawa. Sa harap ng gayong nakakagimbal na pangyayari, si Mathilde ay maghapong naghihintay na sa pupo ng di matingkalang pangamba. Bumalik kinagabihan ang lalaki, pagod na pagod, namu- namumutla at nalalalim ang mga mata. Hindi niya matagpuan ang kwintas. Pinayuhan ng lalaki ang asawa na sumulat sa kaibigan nito at sabihin, nabali ang sarahan ng kwintas at kasalukuyan pang ipinapagawa upang magkapanahon silang makapag-isip-isip. Ginawa naman ng babae ang payo ng asawa. Pagkalipas ng isang linggo, ay lubusan na silang pinanawan ng pag-asa. Sa maikling panahong iyon, si Mathilde ay tila tumanda ng limang taon. Nagpahayag ang lalaki sa asawa na kailangan isipin nila kung paano mapapalitan ang nawawalang kwintas. Kinabukasan, ang, ang mag-asawa ay nagtungo sa tanggapan ng alaherong nakasulat ang pangalan at direksyon sa loob ng kahon ng kwintas. Hinanap ng alahero sa kanilang talaan ang sinasabing kwintas ngunit bigo silang makahanap ito. Pinuntahan ng mag-asawa ang lahat ng mga maghihiyas upang makita ang katulad ng nawawala. Nakatagpo sila sa isang tindahan sa Palais Royal ng isang tuhong ng diamante sa palagay nila ay katulad ng kanilang pinaghahanap na kwintas. Nagkakahalaga ito ng apatnapung libong prangko. Ngunit ibinigay na sa kanila sa halagang tatlumpu't anim na libo. Pinakiusapan ng mag-asawa ang may-ari ng tindahan na huwag munang ipagbili ang kwintas sa loob ng tatlong araw. Pinakiusapan din nila ang may-ari ng tindahan kung sakaling bago magtapos ang buwan ng Pebrero ay nakita na nila ang nawawalang kwintas. Matapos nilang bayaran ang bagong kwintas, ay bibilhin itong muli ng may-ari ng tindahan sa halagang tatlumpu't apat na libong prangko. May namanang labing walong libong prangko si Mathilde sa namatay na ama. Gayon din ang ginawa ng lalaki. Kung kani-kanino sila nanghihiram, nagda sa mga kasulatan, pinasukan kahit na ano ang gipit na kasunduan, kumuha ng mga patubuan at pumatol sa lahat ng uri ng manghuhuthot. Nang matipon na lahat ng halagang kakailanganin ay tinungo ni Mathilde ang tindahan ng kwintas. Nang nabili na nila ang kwintas, ay dagli nila itong isinauli kay Madame Forestier na naging malamig ang pakikiharap sa kanya. Mula noon, lubos na na nauunawaan ni Mathilde ang pamumuhay sa gitna ng matinding karalitaan. Nabigla man siya sa bagong papel na kailangan niyang gampanan, ay tinanggap niya iyon at buong tatag na ginampanan. Dapat mabayaran ang napakalaki nilang pagkakautang. Pinaalis nila ang kanilang utusan, lumipat ng ibang tirahan, nagtiis sila sa pangungupahan sa isang maliit na silid sa kaituktukan ng isang bahay paupahan. Naranasan ni Mathilde ang mabibigat na gawain, ang nakakayamot na pangangasiwa sa kusina, paghuhugas ng mga pinggan, paglilinis ng mga kaldero at kawaling mamantika, paglalaba ng mga damit montel at pamunas. Suot niya ang pananamit ng pangkaraniwang babae. Siya'y nagtungo sa tindahan ng prutas. Siya'y nagtungo sa tindahan ng prutas, dilata at sa mga karne. Nakasabit ang isang braso ang basket. Nakikipagtawaran siya, nilalait at ipinakikipaglaban ang kakarampot niyang pamamalengke. Matapos ang sampung taon, natapos na rin ang lahat ng kanilang utang, kasama na ang mga tubong nagkapatong-patong. Mukhang matanda na si Mathilde. Isa na siyang tunay na babae na mayroong maralitang buhay. Isang araw ng linggo, habang si Mathilde ay naglalakad sa Champs-Élysées upang magliwaliw matapos ang mga gawaing bahay, nakita niya si Madame Forestier na may kasamang bata. Katulad pa rin ito ng dati na may taglay na panghahalina.
Binati niya ito ngunit siya ay hindi nito nakilala sapagkat malaki na ang ipinagbago ng kaniyang itsura. Isinisi niya kay Madame Forestier ang nangyari sa kanya. Sinabi niya sa kanya ang nangyari. Ang pagkawala ng kwintas at pagbili niya ng kapalit ng kwintas ang naging dahilan ng kahirapan. Ngunit sinabi ni Madame Forestier na ang kanyang ipinahiram ay isa lamang imitasyon. Ang pinakamataas na maihahalaga ay limang daang prangko lamang. Mga tauhan.
Mathilde Loisel.
Isa sa magaganda at mapanghalinang babae na sa pagkakamali ng tadhana ay isinilang sa angkan ng mga tagasulat.
Ginoong Loisel.
Asawa ni Mathilde, nagtatrabaho bilang isang karaniwang empleyado ng isang instructional na pampubliko. Madame Forestier, siya ang matalik na kaibigan ni Mathilde na nagpahiram sa kanya ng kwintas na ginamit niya sa pinuntahang kasayahan. Talasalitaan. Lumbay, na ang ibig sabihin ay lungkot. Nagulumihanan, na ang ibig sabihin ay naguluhan. Kahabag-habag, na ang ibig sabihin ay kaawa-awa. Pangimbuluhan, na ang ibig sabihin ay kainggitan. Manghuthot, na ang ibig sabihin ay nagpapautang ng may mataas na tubo. Pagsasalat, na ang ibig sabihin ay pagdarahop o paghihikahos. Nagbabantulot, na ang ibig sabihin ay nagdadalawang isip sa gagawing kilos. Alindog, na ang ibig sabihin ay panghalina, bighani. Balintataw, na ang ibig sabihin ay alikmata o busilig. Sapupo, na ang ibig sabihin ay kalong o nakadarama. Ngayon, ating isabuhay ang mahalagang aral na ito. Huwag tayong padalos-dalos sa pagpapasya. Pag-isipang maigi ang sitwasyong ating papasukan. Matuto tayo magpahalaga sa mga bagay na mayroon tayo upang hindi tayo masasaktan sa huli. Laging isaisip at isapuso ang mga natutunan. May mga natutunan po ba sa kwentong ating napakinggan at natunghayan? Kung gayon ay mahusay. Muli, isang magandang araw sa ating lahat. Hanggang sa muli, paalam!